Sino po ba? Ikaw bang, ano, boss?
Yes, yes. Uh,
Ah, Mister Chair, tatawagin ba natin si ah, Mister Chavit Singson sa susunod nating
we will, uh, we will advise that to the uh, chairman.
pagdinig? Ah, Mister Chair, kailangan siguro sapagkat siya din ay nagsiwalat. Hindi natin alam kung ano yung nasa likod ng kanyang pagsisiwalat na yon. Ah, pero kailangan natin siguro na pakinggan din yun. Sa makatwid ay ah, inaasahan po natin na sa susunod na pagdinig ay makakasama natin, maimbita natin si Mister Chi, ah, Mister Singson, Mister Chair.
We will advise uh, uh, Senator uh, Marcoleta, the uh, chairman.
Yes, Mister Chair. Ang isa pang, kanina po, ako'y nakikiusap sana, nabigyan ako ng pagkakataon na makapagsiwalat ng uh, saloobin sapagkat nakita ko yung mga iba doon ay prejudicial questions. Kaya nalulungkot ako, biglang nawala yung ah, Justice Secretary, wala man lang naiwan kahit sino sa kanila.
Babalik naman yon uh, alas dos ngayong hapon uh, si uh, Justice Secretary. Kinuha lang yung uh, sinumpaang salaysay ni Mister Alcantara. But they will definitely be back here by two o'clock.
I see. Sana may.